Hello po, magandang araw mga kasewers. Share ko lang po sa inyo kung paano po tayo mag assemble ng ating mga barong. So samahan niyo po ako sa aking gagawin. Okay, at ito po yung ating mga parts. Ito po yung body. Ito po yung kanyang back yoke. Yan, dalawa po yan. Okay, at ito naman yung kanyang front. Yan, at meron po yung kanyang placket. 3.5 po ang lapad ng ating placket. Yan, at ito namang isa ay ang kanyang cups. Yan, lalagyan po natin yan ng kanyang pilondikit. 5 inches po ang lapad niyan. Then ito naman yung para sa kanyang collar. Okay, at simulan natin sa sleeve. Unahin natin yung sleeve paggawa. Yan, lalagyan po natin yan ng placket. Okay, isang maliit na placket. Yan. Then yung kabila ay isang malapad na placket. Yan, lagyan lang po natin ng pikete. Tinunahin natin pag assemble yung kanyang maliit. Yan, sa bandang ilalim. So pwede na po dyan kahit na mga 1/4 or 3/8 po ang lapad. Okay, huwag natin kalimutang mag-lock sa dulo para matibay yung ating gawa. Yan, bawasan lang po natin yan. Magtira lang tayo ng 1/2. Then yung kabila naman ay itupi natin. Ang lapad niyan ay nasa 1/2. Yan, huwag natin kalimutan mag-lock. Yan, at yung sa ilalim, bawasan lang po natin ng kaunti. Yan, para hindi lang po kumapal yung ating ilalim.
Investing lang po natin yung ibabaw. Konti lang. Yan. Tapos maglagay tayo ng pleats. Yan. Maging sa ilalim. Konti lang po. Ganyan. At paplantsahin po natin yan para maging maganda ang lapat ng ating placket. Okay. Dito naman tayo sa ating back. Ating ipagdugtong yung kanyang back yoke. Okay, yung sa ibabaw, yun po yung sakto. Yung sa ilalim po ay meron po yung pasobra. So dugtong lang po natin. Magsimula po tayo sa center. So 1/4 lang po ang pakain ng ating back yoke. Yan, 1/4 lang. Tapos lagyan natin ng pakiti yung kanyang curve. Yan. Okay, paplantsa po natin yan. Ito naman yung kanyang front. Yan. So ang lapad po ng ating placket sa front ay 1 inch lang po. 1/2, 1/2 po yung kabilaan yan. Yan. So kung hindi nyo kabisado yung pag 1/2, markingan nyo para hindi po kayo malito. Hindi po yan lalaki at liliit. So sundan nyo lang po yung ating mga marking. So yung ating placket po ng ating front ay hindi ko na po nilagyan ng pilon. So optional po yan. Kung gusto nyong lagyan ng pilon, lagyan nyo po, mas maganda. Pero yung sa akin ay hindi ko na po nilagyan para hindi po gaanong makapal yung placket ng ating barong.
So 1/2 lang din. So medyo hilain nyo yung ilalim para hindi po yan kumulubot. Yan, then pikitihan natin. So double fold lang po natin yan. Ganyan. Yan, then pasadahan po natin yan ng 1/16. Top 1/16. Okay, ayusin natin na hindi po siya magkaroon ng twist, hindi po siya pipilipit. Yan, tap natin to ng 1/16. Yan, bawasan po natin dito. Magtira lang tayo ng 1/2. Yan, so yung kabila naman, yung ating itatap. So double fold lang. Sinadya ko po yan para medyo makapal po yung ating placket. Okay, tap lang po natin uli ng 1/16. Pakisure na hindi po pipilipit yung ating mga placket. Yan, huwag kalimutang mag-lock sa dulo. Yan, tap natin dito ng 1/16. Okay, pagtapatin lang natin. Yung dito, bawasan natin. Yan, para hindi po yan kakapal. Yan, bisting lang po natin dito sa ibabaw. Okay, dito rin sa gitna. Okay, bawasan natin dito.
Ganyan, paplantsahin lang po natin to para gumanda po yung ating barong. Yan. Okay, ito na po yung ating back na naiplantsa ko na po. Yan. So, idugtong na po natin yung front. Naplantsa ko na rin po yung ating placket. Yan po ay naka wrong side. Okay, dugtong natin kabila, yung back yoke sa kabila. Yan, ipantay lang po natin yung dito sa ating bandang neck line, neck opening. So, di bali na pong sumobra yung sa kanyang gilid ng shoulder kasi sinadya ko po yan na merong sobra yung sa kanyang bandang ilalim. So, ang siguraduhin nyo na pantay ay yung dulo po, doon po sa kanyang neck opening. Yan. Yan po yung dapat pantay. Okay. Ibisting natin yung kanyang neck opening. Yan, pakisure. Yan. Then, bisting naman natin yung kanyang side. Okay. Dito naman sa kabilang side. Yan, gupitan natin. Ganun din sa kabila, gupitan natin. Then, plantsahin muna natin yung kanyang shoulder. Okay. Naplantsa ko na po ito. At yan ay guhitan natin kung hanggang saan yung kanyang center. So, 1/2 lang po. Mula doon sa kanyang dugtong, 1/2. Yan. Doon naman natin itapat yung kanyang sleeve. Yan, nakaplantsa na rin po yung ating sleeve.
Yung center ng sleeve, doon din sa ating ginuhitan. Yan, tapos ay huwag nyong hihilain po yung sleeve. Ang hihilain nyo po dyan ay yung body kasi nasa ilalim po yan. Maaari po yan kumulubot. Kaya dapat po hilain po yung body. Yan. Pag dito naman po sa kabila ay ang sleeve ay nasa ilalim, so huwag nyo pong hihilain yung sleeve. Yung body lang po ang hihilain nyo ng bahagya. Ganyan. Yan. Yan. Need po yan sukatin bago nyo po tahiin. Yan. Kung nakita nyo yung ating sleeve ay sobra. So sinasadya ko po yan. Lagi po yung may pasobra na 1/2. Yan. Gupitan lang po yan. Sadya ko po yan kasi in case na magkaroon ng problema yung ating armhole ay hindi po siya kakapos. Okay. Yan. Ay, i-overlock po natin. Yan. Mula dyan, overlock natin dito. Sa kabila naman, overlock hanggang dito. Then, isunod ang overlock yung armhole, paikot. Pagkatapos, overlock naman yung sleeve. Yan. Hanggang dito lang po ang overlock ng kanyang sleeve. Hanggang dyan lang. Then, pasadahan natin ng stitches papunta dyan sa baba. Yan. So, overlock na natin. Yan. Tapos ko na po yan na overlock. Yan. Yan. May overlock na po yan. Sa armhole. Yan. Maging sa sleeve, meron na po yan. So, tatahian na po natin. Yan. Dito tayo magsimula. Yan. Double lock lang po sa kanyang armhole. Then, pababa. 1/2 lang naman po yung ating pakain dyan. Yan. Sukatin natin kung hanggang gaano kalapad yung ating, gaano kahaba yung ating placket, yung ating slit. Yan. So, hindi ko na po pinakita sa inyo yung pag-assemble doon sa kabila. Dahil parehas lang naman. So, ito po ay itatap na po natin yung ating slit. Yan, double fold lang po. At 3/4 lang po yung aking ginawang lapad ng ating slit.
Yan. At hindi ko na rin ipapakita sa inyo yung kabilang side. Paplantsahin lang po natin yan pagkatapos mamaya. Okay, so ang gagawin natin ay i-fold na natin yung kanyang laylayan. Okay, sa pag-fold po ng laylayan ay tinatap ko po muna yan ng 1/16. Yan, tupi ko po ng 1/2. Tapos pasada po siya ng 1/16. Okay, yung iba naman yan, pag gumawa niyan ay one shot. Diretso na po fold ng 1 inch. Sa akin po ay nakatupi po muna ng 1/2 bago ko po yan i-fold ng 1 inch. Yan, fold na po natin ng 1 inch. Yan, sa pag-fold po ng ating laylayan ay medyo hilain nyo po yung ilalim dahil maaari po yung kumulubot. Huwag nyo pong pabayaan na kainin ng ngipin yung ilalim dahil maaari po yung kumulubot. Ayan, natapos na po yung ating hem. Ipaplantsa lang po natin yan para gumanda. So, isunod naman natin yung kanyang cups. Yan. Sukatin lang po natin. Then, gawa tayo ng para sa kanyang cups. Yan, ay hindi ko na po pinakita sa inyo yung pagplantsa po ng pilon. Pilon dikit po yan na makapal. So, tap lang po natin ng 3/8. Yan, 3/8 lang po ang top niyan. Din yung kabila, ganun din.
Dinlagyan natin ng mark para sakto yung ating pagkabit doon sa kanyang sleeve. Yan, ikabit na po natin sa kanyang sleeve. So 1/2 lang po ang pakain niyan. Kailangan po pag magtahi po kayo sa gilid ay huwag nyo pong papasadahan yung kanyang pilon. Kasi makapal po yan. Sa gilid lang po kayo ng pilon. Yan, tap po natin yan paikot. Okay, tap natin yan ng 1/16 or 1/8, depende po sa inyo. Okay, siguraduhin nyo po na walang bagsak. Kailangan kung ano yung ibabaw, kung 1/16 yung ibabaw, ganun din po sa ilalim, dapat po ay 1/16 din. Yan, paikot lang po natin. Ganyan. So, hindi ko na po ipapakita sa inyo yung kabilang cups. Yan, ganyan po. Okay. So, isunod naman natin yung kanyang collar.
Yan, sukatin lang po natin yung kanyang collar kung gaano kahaba. Yan, sa gitna tayo magsimula. Then, hindi ko na po ipapakita sa inyo kung paano po mag-assemble ng collar. Meron po tayong mga tutorial sa ating video kung paano po mag-assemble ng collar. At hindi ko na po pinakita sa inyo para hindi na po lalo magtagal yung ating video. So, meron pong center yan sa likod. Yan. Yung ginawa din po nating center sa ating collar, pagtapatin lang po natin yan. Yan, bisting lang po natin. Okay, tap lang po natin yung ating collar. Pakisure lang po sa ilalim na maganda po yung kanyang ilalim. Yan, isiksik nyo po ng maayos. So dapat po pag mag-tap po kayo ng collar ay dapat po ay walang bagsak, lalo na po sa mga barong. Kung ano po yung sa ibabaw 1/16, dapat yung sa ilalim po niyan ay 1/16 din. So yun, malapit na pong matapos yung ating video. Salamat po sa patuloy na pag-support po sa ating channel. At yan ay yan, okay na po yan. So yan na po yung ating collar. Okay, lagyan lang po natin yan ng ano, lagyan natin ng para sa kanyang botones. So mula doon sa kanyang collar, sa collar niya ay sukat po kayo. Yan, mula 2.5, yun yung first button niya. Then kasunod na, bali apat po na botones lahat yan kasama doon sa collar.
Okay, so hindi ko na ipapakita sa inyo ang pagbutas at paglagay po ng butones. Yan, okay na po yan. Nalagyan ko na po yan ng butas at butones. Yan. Hagurin lang po natin ng maayos yung ating barong. So kita nyo naman kung gaano kaganda yung ating barong. Yan. So ito po yung kanyang finished product. Yan, yung back. Ito yung ating front. Yan. Thank you for watching po. Salamat.